Yun mga kapurman, isa ito sa ginawa namin na nagtibag kami dito para sa paglagay namin ng release ng dalawang gate. So, sliding gate yan mga kapurman. At ayan, na-frame na ng tropa natin at ayun, habang ginagawa yung kanyang release ay nag-frame na yung welder natin ng framing ng kanyang gate. So sa pag-framing natin mga kapurman, kailangan maganda yung pagka-welding. Kasi pagka hindi naman nakakapit ng mabuti ay maaari ding mabaklas. So ito dito, ni-set up natin yung ano natin dito. Ayan, tinitira na natin yung kanyang bracket. Bracket ito sa release ng ating gate. So, at kailangan siguraduhin natin na nasa tamang level at straight talaga yung pagkalagay ng angle bar. Angle bar yung gagamitin natin dyan na 6 mm, 1 by 1. So 1 by 1 yung ginamit natin para hindi masyadong malaki yung umbok mga kapurman. Pagka nilagyan natin yan ng 1.5 na angle bar ay siguradong uumbok. So, dito sa dulo kailangan solido talaga ang pagka-bracket at maraming spike kasi dito yung stopper banda. Pagka mahina yung pagka-bracket ng kanyang mga spike ay maaaring matanggal at ayun, masira. <laughs> Yun nga, masira nga naman. So ayan mga kapurman. So ito lang yung pinapakita ko sa inyo mga kapurman. So isa din ito sa trabaho namin. Yun nga mga kapurman, kailangan talaga sa trabaho ay pulido talaga. So lalo na sa mga ganitong trabaho ay talagang dapat siguraduhin natin. Kasi pag na-semento na ito mga kapurman, mahirap na ito i-bracket. Lalo na yung mga spike pag natanggal, mahirap na yan i-bracket at aalog-alog na yan. So kailangan mo na naman na magtibag niyan mga kapurman. So yan, kung mapapansin nyo, dalawang angle bar yan. Kasi dalawang gate yung padaanin natin dyan para matibay. Ayan. Ayan natin.
Sinulid talaga na welding. At kailangan yung pagka-welding mga ka-foreman hindi uumbok kasi sasayad yun doon sa kanyang roller. So tatalon yung ano natin, gate pagka mangyari yung uumbok yung ating pagka-welding. Sa pagka-welding natin mga ka-foreman, kailangan din na hindi natin masyado full weld na sobrang full weld talaga kasi sigurado mag-weave yung angle bar. Pag uminit kasi yung bakal, nagwi-weave siya mga ka-foreman. At saka dapat pantay-pantay yung pagka mga ka-foreman pagkalagay ng angle bar. Ayan mga ka-foreman, talagang pangmadalian yung birada natin dito. Paspasan yung birada mga ka-foreman. So habang nagwi-welding, meron ding nagmi-mix na ng semento. Yan, para mabilis yung trabaho mga ka-foreman. So, ready to buhos na ito. At ayan, meron ding mga nilagay natin dyan na kabilya para magsilbing matting at nakakunik doon sa dating buhos. Mas lalong tumibay siya mga ka-foreman. At saka yung pagka ano dito mga ka-foreman, yung mixing natin ay kailangan tapangan natin ng konti para kapit na kapit talaga yung ating release na ginawa at hindi madaling mag-crack yung semento. Kasi ang purpose nito mga ka-foreman para hindi madaling mabitak pag nadaanan ng mga mabibigat na sasakyan. O yung mayroong karga na mabigat, pwedeng makadaan dito at walang problema kahit na loaded. Hindi ka mangamba na mabitak yung rampa. At saka dito banda sa may ano natin mga ka-foreman, sa release ng ating gate. Mixing natin dito mga ka-foreman, yung ginagamit namin dito na ratio. Gumagamit kami ng sako ng simento. Ito yung pangtakal namin mga ka-foreman. O magbuhos tayo ng isang simento, tatlong buhangin at tatlong bato lang. Ito na yung kinalabasan mga ka-foreman. So, solid na solid yan mga ka-foreman. Talagang makikita natin na maliit lang talaga yung nakaumbok na angle bar.
Oo ba? Pareha kita mga anto ba?
Feel me.
Very good. Pareha kita mga anto.
Feel me. Feel me.
Ito mga ka-foreman, temporary lang yan mga ka-foreman yung nilagay na kawayan dyan na bakod. So wala pa kasing budget para dyan mga ka-foreman sa paggawa ng gate. Matagal din bago na lagyan ng dalawang gate yan mga ka-foreman. So sa ngayon, ayan, makikita natin na temporary na kawayan.
Balik na lang gud.
Pero dito, ayan, makikita nyo, nandyan na yung naikabit na yung dalawang gate. So magkabilaan yan mga ka-foreman. Pwedeng buksan sa kabila at pwede rin naman sa kabila. So tulak lang yung dalawang gate parehas.